Isang prutas lang ba ang kailangan para paliitan ang lumalaking prostate? Welcome back dito ang iyong kalusugan ng aming pangunahing layunin. Gayon tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa para sa marami, ngunit madalas na nakakalimutan ang pagmanaging lumalaking prostate gamit ang biyaya ng kalikasan. Pero bago natin ilahad ang anim na prutas na magbabago ng iyong buhay, sandali muna, pag-usapan muna natin ang tungkol sa prutas mismo. Ang numero 1 sa ating listahan ay isang tunay na game changer pagdating sa kalusugan ng prostate at sisilipin natin ito ng mas malalim sa dulo ng ating listahan. Ang prutas na ito ay hindi lang basta bahagi ng iyong dieta, ito ay isang powerhouse para sa pangangalaga ng prostate, kaya hindi mo dapat palampasin ang paglaki ng prostate na medikal na kilala bilang benign prostatic hyperplasia o BPH, ay nakakaapekto sa napakaraming kalalakihan sa buong mundo, nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa at mga alalahanin sa kalusugan. Bagamat kadalasang gamot ang pinipili ng marami, may dalang makapangyayarihang lunas ang kalikasan. Sa video na ito, ibubunyag namin ang anim na natatangging prutas na hindi lang papasaya sa iyong panlasa kundi hawak din ang susi para paliitin ang lumalaking prostate. At ang unang prutas na ating tatalakayin ay ang avocado. Simula na tayo sa bilang ang numero 7 ay ang avocado, isang prutas na kasing masustansya ng kanyang kasarapan. Ang avocado ay isang napakahusay na pinagkukunan ng malulusog na monounsaturated fats na mahalaga sa kalusugan ng puso at napakabuti para sa mga may problema sa prostate. Ang fats na ito ay tumutulong upang mabawasan ang pamamaga na isang pangunahing dahilan ng BPH. Bukod pa rito, ang avocado ay mayaman sa beta-sitosterol, isang plant sterol na napatunayang nagpapabuti sa sintomas ng ihi na kaugnay ng lumalaking prostate. Ang berdeng creamy na prutas na ito ay sobrang versatile sa kusina, perpekto sa mix salad, smoothies, o bilang palaman, ginagawang madali at masarap ang pagdagdag nito sa iyong araw-araw na pagkain para sa mas malusog na prostate. Susunod naman ang prutas bilang 6, may kamatis. Ang numero 6 sa ating listahan ay ang payak na kamatis, isang pangkaraniwang sangkap na may di pangkaraniwang benepisyo. Ang kamatis ay napakayaman sa lycopene, isang makapangyarihang antioxidant na kilala sa potensyal nitong pababain ang panganib ng kanser sa prostate at paginhawahin ang sintomas ng paglaki ng prostate. Nakakatuwang malaman na mas madali itong nasisipsip kapag luto o processed ang kamatis, kaya huwag mag-atubiling kainin ito sa iba't ibang anyo, mula sa sariwang salad hanggang sa masasarap na sarsa at mainit na sopas. Ang regular na pagkain ng kamatis ay nagbibigay ng masarap at natural na paraan para suportahan ang kalusugan ng prostate. At sa numero 5 naman, pakwan. Sa panglimang pwesto naman, Narito ang nakakapreskong at nakahydrate na pakwan. Isa itong pangkaraniwang prutas tuwing tag-init at isa ring mahusay na pinagkukunan ng lycopene, ang parehong antioxidant na nagpoprotekta sa prostate na matatagpuan din sa makamatis. Hindi lang maaring makatulong ang pakwan na paliitin ang laki ng prostate, kundi ang mataas nitong tubig ay sumusuporta rin sa kabuuang hydration na napakahalaga para sa kalusugan ng bato at ihi. Bukod dito, mayaman din ang pakwan sa magbitamina A, B6 at C na tumutulong palakasin ang immune system at pangkalahatang kalusugan. Ang pagkain ng makatas na prutas na ito ay isang masarap at malusog na pagpipilian para sa sinumang naglalayon ng mas malusog na prostate. Ngayon, lipat tayo sa pang-apat na prutas, magberries. Sa pang-apat na pwesto, pag-uusapan natin ang iba't ibang klase ng berries, blueberries, strawberries, raspberries at blackberries. Ang maliliit na prutas na ito ay magnutritional powerhouse puno ng antioxidants, bitamina at fiber. Ang mataas nilang vitamin C content ay mahalaga para sa suporta ng immune system at may malaking papel sa pagbabawas ng paglaki ng prostate. Ang mga antioxidants gaya ng flavonoids at quercetin na matatagpuan sa berries ay kilala sa kanilang malakas na anti-inflammatory at cancer-fighting properties. Ang pagsasama ng makulay na halo ng magberries sa iyong araw-araw na pagkain ay makatutulong upang mabawasan ang oxidative stress at suportahan ang kabuuang kalusugan ng prostate. Ngayon naman, punta tayo sa panggatlong prutas, mag-citrus fruits. Ang panggatlo sa listahan ay mag-citrus fruits tulad ng magdalandan, lemon, grapefruit at kalamansi. Kilala ang magprutas na ito sa mataas nilang vitamin C content na mahalaga para mapanatili ang magandang kalusugan ng prostate. Ang antioxidant properties ng vitamin C ay tumutulong labanan ang mag-free radicals, bawasan ang pamamaga, at posibleng pababain ang panganib ng paglaki ng prostate. Mayaman din ang mag-citrus fruits sa flavonoids na pinaniwalang sumusuporta sa kalusugan ng ihi. Ang kanilang maasim at nakakapreskong lasa ay perpektong dagdag sa iyong pagkain, mapabuong prutas man kasama sa magsalad o bilang sariwang kinatas na juice. Ang pangalawang prutas naman ay ang pomegranate, ang runner-up sa ating listahan. Ang prutas na ito ay hindi lang kaakit-akit sa paningin kundi puno rin ng makapangyarihang benepisyo para sa kalusugan. Ang pomegranate ay mayaman sa antioxidants tulad ng punicalagin at ellagitannins na may malakas na anti-inflammatory at anti-cancer properties. Ang magsangkap na ito ay maaring makatulong pabagalin ang paglago ng mga cancer cells sa prostate at suportahan ang kabuuang kalusugan nito. Kung nais mong uminom ng pomegranate juice o kumain ng mga liliit nitong buto, ito ay isang masarap at epektibong paraan para makuha ang magbenepisyong ito para sa iyong prostate. Ang numero uno sa ating listahan ay ang papaya, ang pinakatampok na prutas. Ang tropikal na kahanga-hangang ito ay isang kayamanan ng magbitamina, mineral, at mig-digestive enzyme tulad ng papain.
Kilala ang papaya sa malalakas nitong anti-inflammatory na katangian, kaya't ito ang perpektong pagpipilian para sa pagmanaji ng magsintomas ng BPH. Ang magbitamina at mineral sa papaya, tulad ng vitamin C, beta-carotene at lycopene, ay may mahalagang papel sa pagpapanatili na kalusugan ng prostate at pagpigil sa magsakit. Ang regular na pagkain ng papaya ay maaring maging isang masarap at kapaki-pakinabang na dag sa iyong dieta, nagbigay hindi lamang ng lasa kundi pati na rin ng mahalagang benepisyo para sa iyong prostate. Maraming salamat sa pagsama sa amin ng gayon dito sa Healthy Habitat. Napag-aralan natin ang ilan sa pinakamakapangyayarihang prutas ng kalikasan. Bawat isa ay may natatanging benepisyo para suportahan at pagbutihin ang kalusugan ng prostate. Tandaan, ang pagsama ng magprutas na ito sa iyong araw-araw na pagkain ay maaring magdulot ng malaking pagbabago, hindi lamang para sa iyong prostate kundi pati na rin sa iyong pangkalahatang kalusugan. At para sa mga hahanap ng dagdag na tulog, huwag kalimutang tingnan ang aming rekomendadong Saw Palmetto supplement sa Amazon, isang natural na tulog para sa pangangalaga ng prostate at suporta sa urinary health. Abangan ang iba pang ma-health insights sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel at pag-click sa bell icon. Hanggang sa muli, manatiling malusog, manatiling may alam, at yakapin ang kapangyarihan ng kalikasan sa iyong paglalakbay tungo sa kagalingan.